Hello mga mamita! This is my first vlog! Alam niyo mga mamita, parang day off na natin ngayon. Kasi tayo ay maggagala. Pupunta ako ng mall. Sama kayo? Sige, sasama ko po kayo sa aking paggagala. Actually, hindi talaga ako aalis sana ng bahay. Dito lang ako. Magmuni-muni. Of course, mag-internet. Kaya lang. Andito na po tayo ngayon, mga mamita, sa IKEA, Saudi Arabia. Ay, naku Lord. Ang gaganda. Ang sarap sa mata. Yung gustong-gusto mo magkaroon ng mga ganyan. Ganto mga mamita. Ang ganda ng kusina. I swear, I love it. Ang ganda-ganda po dito. Ay, isang, para na siyang bahay. Ang ganda. Ito ang banyo. And kids bedroom. At mga mamita, ewan ko po kung ano po itong ginagawa nila. Fiesta yata dito. Bakit ganito? Yan po yata yung ritual nila. Ewan ko ba sa kanila. Nadaanan ko lang naman po yan. Puro ganyan lang naman po. Paulit-ulit lang. Hello, hello mga mamita. Eto po, may nadaanan po akong perya. Egypt. Yun po ang aking nadaanan. Yan, ang laki po ng kanilang Ferris wheel at meron silang tirador. Para kang lilipad. Sa totoo lang po, masakit na po yung mga daliri ko. Kanina pa po akong alas 12 naglalakad.